Hey Max Part, kamusta kayo? As vlog ngayon, Max Part, pag-uusapan po natin ang mga message ng lalaki sa LDR kapag mahal ka talaga. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang message ng lalaki sa LDR kapag mahal ka talaga is message and call tayo araw-araw. Yan ang unang sa mga pwedeng mensahe ng lalaki sa'yo sa LDR kapag mahal ka talaga. Bakit? Sapagkat ka-inspire. Isa yan sa mga pinakahinahangad niya. Sapagkat mahal ka niya talaga. Pero pag ang isang lalaki ay para bang siya mismo ang umiiwas sa'yo o kaya naman hindi masyado nagbibigay ng oras sa'yo, ay mag-isip-isip ka na, ka-inspire, dahil ang pag-ibig kahit magkalayo kayo ay mananatili at lagi mong makikita at mararamdaman at sasabihin niya pa sa'yo sa pamamagitan ng mga ganyan, ka-inspired. Sabayin sa mga sinasabi ng partner mo, mister mo o boyfriend mo sa LDR na relasyon nyo, palagi niyang nare-request sa'yo na lagi kang tumawag o palagi kayong mag-usap sa call or kahit sa message man yan, chat or text man yan, ka-inspired. Isa sa mga talaga namang dapat mo mapansin sa partner mo sa LDR kung siya ay talagang mahal ka talaga. Kahit ikaw naman eh, isa sa mga pinakagusto mo ang palagi kayong mag-usap sa message or call. Pero wag naman sobra, sapagkat ka-inspired, baka nawawala na ang spark or interest nyo sa isa't isa kapag palagi kayo nagbubuhos ng sobra-sobrang panahon. Dapat hinahayaan nyo ang isa't isa na mag-grow. Ka-inspired sa mga sikreto. Bagay na dapat mong tandaan upang malaman mo na ang lalaking mahal mo sa LDR ay totoo sa'yo, seryoso, at mahal ka talaga. Isa yun sa mga message niya sa LDR nyo. Call or message tayo palagi or araw-araw, ka-inspired. At ang pangalawang message ng lalaki ka-inspired sa LDR kapag mahal ka talaga is magpaalam ka kapag aalis ka. Yun ang pangalawa, ka-inspired. Naranasan mo na ba yan na sinabi sa'yo ng partner mong lalaki sa LDR? Sa message, nasabi ba niya yan sa'yo? Naranasan mo ba yung ka-inspired kapag ka ganyan ay mahal ka talaga ng lalaki? Sapagkat gusto niya nag-update ka sa kanya. Hindi ka niya pinapabayaan. Lagi siyang concern sa'yo. Palagi ka niyang iniisip. Ang kaligtasan mo, ang kalagayan mong laging importante sa kanya. Diba? Hindi naman kasi ang pagmamahal eh sa personal lang. Ang pagkalinga, ang pagki-care, hindi lang sa personal lang. Kapag iniibig ka ng totoo ng isang tao, lalaki man o babae, kahit magkalayo kayo, ipaparamdam niya sa'yo na ikaw ay talaga namang iniingatan niya.
At dahil dyan ka-inspired, isa yun sa mga pwede niyang sabihin sa'yo kung nasa sitwasyon kayo na LDR. Diba, pinapa-update ka niya palagi. Lagi niya sinasabi na kung aalis ka, ay magpaalam ka. Sabihin mo kung saan ka pupunta, anong oras at saan, sinong kasama mo at anong gagawin mo. Ka-inspired, isa yun sa mga palatandaan at senyales ng isang lalaki, mahal ka talaga. Pero yung ibang lalaki, kahit LDR na kayo, tapos parang walang pakialam sa'yo, ni okay lang sa kanya kung sino mang kasama mo. Okay lang sa kanya kahit saan ka pumunta. At okay lang sa kanya kahit di ka magpaalam. Masasabi natin, mahal ka talaga nun? Ka-inspired. Lagi mong gamitin ang utak mo. Huwag laging ang puso mo upang malaman mo ang totoo. At isa yun sa mga sikreto upang malaman mo ng isang lalaki sa LDR ay mahal ka talaga. Isa yun sa mga message niya sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong message ng lalaki inspired sa LDR kapag mahal ka talaga is, kapag kailangan mo ng tulong ko, magsabi ka lang ng pangatlo, ka-inspired. Totoo yan. At talaga namang legit yan, ka-inspired, kapag ang isang lalaki mahal ka talaga kahit magkalayo kayo o LDR kayo, ay talaga namang hindi ka niya pababayaan. Laging bukas ang kanyang mga palad upang tulungan ka. Lagi siyang andyan para alalahanin ka at talaga namang ingatan ka. Ganyan ang tunay na pag-ibig. Hindi mahahadlangan kahit magkalayo kayo. Hindi siya mahadlangan ng pagtulong sa'yo. Basta nasa pagsubok ka o may problema ka. Diba? Eh, yung ibang lalaki dyan, talaga naman sa personal man, nagkakasama na. O kaya naman LDR din. Pero para bang walang pakialam sa babae, sa girlfriend niya o sa misis niya mismo. Para bang pinapabayaan niya ito. Eh may malaking dahilan dyan o maraming dahilan dyan. Diba? Maaaring lalaki na yun hindi tunay sa'yo. Or maaaring lalaki na yun ay di ka na mahal. Or maaaring ang lalaki na yun ay may iba ng babae. Or maaaring ang lalaki na yun ay nalilibang sa ibang bagay. Maraming dahilan kung bakit siya ay para bang wala nang pakialam sa'yo. Para bang wala ka ng halaga sa kanya. Tila ba para bang nanlalamig na ang lalaki ngayon sa'yo. Pero pag ang lalaki ganyan ang galawan, ganyan ang mensahe sa'yo, ay talaga namang mahal ka niyan. Sapagkat ka-inspired. Kahit ikaw naman, kahit kayo namang mga babae, kapag mahal mo ang lalaki, hindi ba't handa ka rin tulungan siya anuman ang mangyari? Hindi ba't ganun din dapat ang lalaki? Since sa mga talaga namang dapat mapansin sa ka-LDR mo, kapag siya ay mahal ka talaga, ka-inspired. At ang pang-apat na message ng lalaki ka-inspired kapag mahal ka talaga sa LDR is, may gusto ka bang food? Padalhan kita. Ng pang-apat ka-inspired. Alam nyo, isa yun talaga sa mga napapansin ko kapag ka ikaw ay importante sa ka-LDR mo, lalaki man o babae, sapagkat ka-inspired ang pagkain, ang isa pinaka talaga namang mahalaga sa tao, dapat nang malaman talaga yan. Pero pag ang mahal ka talaga ng isang tao, isa sa mga may isip niya eh, kung kumain ka na, kung kumakain ka ba ng tama sa tamang oras, or kumakain ka ba ng sapat.
Kaya naman kahit magkalayo kayo, hindi ka niya malibre kasi nga LDR kayo. Hindi ka niya sabihin nating mapagluto kasi nga LDR kayo. Isa yan sa mga maiisip niya at ime-message niya sa'yo, ka-inspired. Isa yan sa mga talaga namang totoo na sana ay maranasan yung lahat o kung hindi nyo pa man nararanasan, kung mahal ka ng isang lalaki sa LDR, balang araw, sabihin niya yun sa'yo. Sapagkat ka-inspired, isa yan sa mga mindset talaga mang inaalaala at talaga namang laging iniisip at care ng lalaki sa'yo kapag mahal ka talaga kahit malayo ka sa kanya. Ang iyong pagkain, ka-inspired. At ang malamang message ng lalaki sa LDR ka-inspired kapag mahal ka talaga is may plano tayo kung kailan tayo magkikita. Yan ang panlima, ka-inspired. Kapag ang isang lalaki ay talaga mang nakakabuo sa kanyang isipan at sa kanyang utak ng plano kung kailan kayo magkikita, kung saan at kung paano. Talaga namang ka-inspired, mahal ka niyan sapagkat hindi siya nakukontento sa LDR na relasyon at hindi siya papayag na tumagal pa ang inyong LDR na relasyon. Ang isang lalaking tunay na umiibig, di na gugustuhin magtagal pa o talaga namang maghirap pa kayo. Sa sitwasyon na yan, gugustuhin niya na makita ka at makasama ka na. Mahagkan, talaga namang mahalikan, mayakap, ka-inspired. Isa sa mga talaga namang mithiin ng isang tunay na umiibig, lalaki man o babae, kaya't magpaplano yan at magkakaroon na napakaraming idea. Sasabihin niya sa'yo at malalaman mo. Makakabuo kayo. Hindi ng kung ano, kundi ng plano, ka-inspired. Talaga naman ganyan ba ang napapansin mo? Or nararanasan mo? Meron na ba o wala pa? Meron na ba kayong plano? Kung bago pa lang kayo, nauunawaan ko kung wala pa. Kung matagal na kayo, dapat may plano na kayo kung kailan kayo magkikita. Sapagkat napaka halaga niyan sa LDR. Napakahirap ng LDR. Alam nyo, maraming hindi nagtatagumpay dyan. Real talk lang. Maraming hindi nagtatagumpay sa LDR, sa long distance relationship, sapagkat ito ay talaga namang napaka-komplikado, malabo at mahirap. Kailangan ng matured na pag-iisip at malakas na kalooban, tunay na pag-ibig at katapatan upang kayo ay magtagal at magtagumpay. At kailangan ng matibay at solidong plano. Dapat magkaroon kayo niyan at kung ang isang lalaki ay merong plano sa'yo, may plano sa inyong relasyon, kahit LDR kayo, isa yan sa mga talagang palatandaan, senyales, upang masabi natin ng lalaki na yan ay talaga namang mahal ka sa LDR relasyon nyo, ka-inspired. At pang-anim na message ng lalaki sa LDR ka-inspired kapag mahal ka talaga is gusto na kitang makasama muli. Yan ang pang-anim, ka-inspired, at pinakahuli. Alam nyo mga ka-inspired, kung ang iba sa inyo ay talaga namang nagsama na noon, nagkita na. O yung iba sa inyo talaga namang syempre mag-asawa, magkapamilya, may mga anak, nagpakasal na. At yung iba naman sa inyo na nagkita na for the first time, di ba?
O mag-boyfriend, girlfriend pa lang, minsan nagkita na kayo, tapos nagka-LDR at nagkalayo dahil sa kailangan magtrabaho, o sabihin natin hindi pa naman kayo kasal, mga ganon, di ba? Ngayon, yung lalaki, kapag mahal ka talaga, mamimiss ka niyan. Totoo yan. Yung ibang lalaki kasi kapag nakita ka na sa personal, real talk lang ha, yung ibang lalaki, kapag nakita na yung babae sa personal, o sabihin natin nakuha na yung gusto sa'yo, eh biglang manggoghost, o biglang talaga manglalabnaw ang kanyang pag-ibig, manlalamig ang kanyang pagtingin, at naman mawawala ang init ng spark, at biglang maglalaho, at biglang hindi na magpaparamdam, at biglang mga away na, at magbabago na sa'yo. Pero pag ang isang lalaki, nagkita man kayo sa hindi, o sabihin natin nagkita na kayo, LDR kayo, nagkita kayo, hindi siya nagbago. Ganun pa rin siya, mahal ka pa rin niya. Hindi siya nagbago. Sa halip, gusto niya ulit magkita kayo. Consistent pa rin siya. Tunay pa rin ang pinapakita, tinutupad niya pa rin ang mga plano niya sa'yo. At talaga namang ka-inspired, hindi nanlamig ang pagtingin niya sa'yo. Di tulad ng iba na after magkita sa LDR, after magkita sa personal ay nagbago na, pero ang tunay na nagmamahal sa'yo o sa isang babae kahit LDR kayo, after niya magkita, mahal ka pa rin niya o mas lalo kanyang mamahalin. At gugustuhin niya muli na muli kayo magkasama. At gugustuhin niya muli kayo inspired na magkaroon kayo ng matibay na plano, solidong plano upang makasama kanyang muli habang buhay na, ka-inspired. So Max Ford lang po, mas salamat po Max Sparks pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din man po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po Max Sparks, click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong i-upload na video sa mga gusto magpa-advise, magpa-coaching at makausap po ako tungkol sa inyong problema sa pag-ibig. Pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ito yung profile picture ko at pakichat ako sa Messenger. Ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat, Max Inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo, namiss ko kayo, at muli, be inspired!